Nakakatawa nga tong batang nakapula dahil walang pera yung tatlo niyang kaklase, ay nilibre niya itong mga to.
Ito mayaman guys, libre niya lahat ng kaibigan niya. Libre kayo, no?
Opo!
Mayaman ba yun? Mayaman?
Opo!
O, mayaman pala yun. Sabihin niyo sa kanya.
Thank you!
O yan, thank you. Thank you daw.
Gabi na nga rin ng mga oras na to. Kaya naman sabi ko baka hinahanap na sila ng mga magulang nila. Kaya sabi ko ay mag-ingat sila pag uwi. Kaya naman isang umaga, simula na naman ang ating ice candy serye. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Naghihintay na nga lang ako na baka merong bumili. Kaso merong problema, medyo kinakabahan nga lang ako ng konti. Kasi hapon na ng mga oras na to, medyo madilim at malamig na. Tapos madami-dami na rin ako nagawang ice candy. Lahat pala yan ay Milo flavor. Tapos eto nga, gumagawa pa kami ng cookies and cream na flavor. Nangangamba ako baka hindi maubos. Nagulat nga pala ako sa unang customer ko. Meron pala siyang kasama kaya nagmadali ako pumunta sa bahay namin. Tinago ko kasi dito yung Kuya Dugs mugs ko o yung baso ko. Siya nga pala si Johnny, ngayon lang niya kinuha yung second prize niya. Yung pangalawa na pinakamarami nabili sa aking ice candy. 2:30 na nga pala ng mga oras na to. Uwian na ng mga estudyante. Tulad nga ng sinasabi ko, nangangamba ako baka walang bumili kasi malamig. Kasi tingnan nyo, nakajacket na nga sila. Pero salamat naman at may bumibili pa rin. At kumukuha nga pala ako ng ice candy sa ref namin. Meron akong taga-entertain. Siya nga pala si Pamangkin Dugs. Ang pangalan nga pala niya ay Crystal Maiden. Medyo napatagal ang kuha ko kasi ang dami nilang binili. 4 na peraso tsaka 2 peraso. Doble-doble nga kung bumili sila sa akin. Kapag ako nga kumakain ng ice candy ko, tama na isa. Bagay mga bata pa naman to mga to, kaya mahilig pa sila sa mga matatamis. Sila na nga pala yung huling customer ko ngayon. Kaya naman pagkatapos na lang bumili sa akin, nagmadali muna ako pumasok ng banyo kasi hindi pa ako naliligo. Kaya naman habang nasa banyo ako at kapag meron bumibili, si Boy Ubo muna ang nagbebenta. Tapos na nga ako maligo at ang fresh ko na. Oo, alam ko sa inyo, hindi ako mukhang fresh. Pero hayaan nyo na ako, ngayon lang naman. Medyo madami na nga ang bumibili sa akin kaya minsan kinukulang na ako sa plastic. Kapag nakikita ko na nakabike itong mga bumibili sa akin, alam ko mga taga malayong lugar pa sila at dinadayo pa ako, kaya salamat sa inyo. Ito nga pala si Merky, napaka-competitive. Sa ngayong week kasi siya ang nangunguna. Nakaka-24 na bili na siya sa akin. Iba nga pala ay medyo nahihiya pa. Pero okay lang naman daw. Sumunod nga pala mga bumili sa akin, yung mga taga-kabilang prok pa talaga. Taga Prok 5 nga pala ako, yung iba taga Prok 7 pa, taga Prok 6. Ang layo pa nang nilalakad nila para lang dito. Kahit araw-araw ko na nga sila nakikita, nakakalimutan ko pa rin yung mga pangalan nila. Basta dagdag point sa inyo. Meron nga akong naisip, sobrang dami ko kasing binili ng chocolate itong mga nakaraan. Para mas masarap, parang gusto kong lagyan ng chocolate. Kaso naisip ko lang din, sobrang mahal na mga bili ko dito. Naisip ko naman kung dadagdagan ko yung presyo ng ice candy ko, baka hindi na afford ng mga bata yung 7 or 10 pesos. Kaya ngayon na mag-i-stick muna ako sa 5 pesos, pag-iisip ako mabuti. Ito nga pala next customer ko ay sobrang nakakatuwa. Gusto nilang bumili kaso nahiya yung mga kasama niya. Kaya naman pinilit niya talaga pumasok dito. Tsaka anong oras na rin ng mga araw na to, medyo madilim-dilim na. Tapos tinanong ko kung kasama na ba nila yung dalawang nakabike. Hindi pala nila kasama.
Saan kayo? Taga saan?
Purok 6.
Kilayo nyo.
Purok 6 ako, Kuya Dugs.
Kayong dalawa, taga saan?
Banay-banay po.
May pambili kayo?
Wala po.
O siya, bibigyan ko na lang kayo.
Yung banay-banay na sinasabi nila hanggang dito sa amin, 8 kilometro ang layo nun. Kaya naman binigyan ko na lang sila ng free ice candy. Alas 6 na nga pala ng oras ng mga to. Itong oras na sunod-sunod na uwian ng mga estudyanteng elementary. Kaya naman pasensya na nga pala sa mga ibang pumunta sa akin ng gabi. Kasi nga inaubos na. Ngayong gabi kasi nagluto kami ng spaghetti. Kaya naman invite namin si Boy Machunurin at si Aling Regina. Kaya naman kung tatanungin nyo kung sino may birthday dahil meron kaming spaghetti. Wala, wala may birthday. Gusto lang talaga namin magluto ng spaghetti. At ito na nga yung pinagsalo-saluhan namin nung gabi. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!